Pinakamadali talaga.
Ay, yung nose. Paano ba gawin ang nose? Pwede ba yan sa babae at lalaki?
Opo.
O, parehas na yan. Babae at lalaki na.
Yan po.
Yan ang
Siyang kawil.
Parang letter J lang.
Opo, J lang po. Tapos lagyan nyo lang po dito ng parang pag ganun.
Pahingahan.
Opo.
Diyan dadaan ang hininga ninyo. Sige daw, patingin na.
Pwede din pong ganyan lang.
Len, di pa tapos.
Or pwede din ganito po, yung ganyan lang po. Hook lang, tapos merong ganyan. Ano katulad kay ano kay yan. Yan katulad kay Lorin yan. Ito sa buhay na. Ano pangalan mo, kuya? MJ? J. Mark? Yan.
Wow!
Ako may nose ako pa ganyan.
Sa'yo, ate. Wow!
Sa lips na po tayo, girls.